Okay mga kabutingting, may nagtatanong po sa atin na customer. Pinagawa daw ito sa ibang shop. Tinatanong niya sa akin kung merong napalitan sa pinagawa niya. Ang sabi ko, wala po kahit isa. Shafting niya original, may kulay. Stator niya original. Capacitor niya original. Walang putol, no? Diretso sa stator. Ang ginawa lang po niya, jumper. Ayan po. Yan po yung ginawa nung gumawa. Siningil siya 300. After 1 week, nasira na naman, binalik niya. Pinagawa na naman. Nagbayad na naman siya ng 150. After 1 week, sira na naman. Ayaw niya nang ibalik doon sa saan siya nagpagawa. Ngayon, tayo naman ang gagawa nito. Susulitin natin yung pera ng customer para hindi na masayang ang pera niya. Kasi di bali nasayang niya rito 450 pesos, no? Walang nangyari kasi walang pagbabago, walang ginawa, walang pinalitan. Ngayon, gawin natin. Okay, buksan natin dito. Patigas. Patigas. Ibig sabihin, hindi man binuksan. Ha? Ngayon, buksan natin. Ibig sabihin mo, Butingting, lahat ng apat na screw, hindi binuksan. Wala siyang binuksan kahit isa. Dahil nakita nyo, sobrang higpit. Ha? Ito, papalitan natin. Papalitan natin yan. Ayan po yung ginawa niya. Oh. Dito siya nag-jumper. Jinjumper niya dito sa capacitor. Dito niya kinuha yan mga kabutingting. Dito niya kinuha. Pinutol niya yung kulay white. Kasi ito tatlong ito, speed yan. Speed 1, speed 2, speed 3. Dito siya sa running nagputol. Binaypass niya yung stator para itap niya dito sa capacitor.
Pero hindi ganyan ang gagawin natin. Huwag na huwag po natin gagawin niya mga kabutingting. Kasi kawawa ang customer. Ha? Ako nagbablog ako na bypass pero hindi po sa customer yon, sa ano lang po yun, ha? Para lang po mayroon lang ako mapakita sa inyo na pwede siyang i-bypass kung sarili nyong electric fan ang ginagawa ninyo. Pero pag customer po, huwag nyo pong gagawin yan. Kailangan nyo magpalit talaga ng bago. Dito sa shop, hindi po talaga ako gumagamit ng luma. Ang ginagamit ko, ayan, sariwa. Bagong rewind na stator. Itong rewind na to, magandang klase yan kasi magandang klase ang ginamit na magnetic wire. No? Solid yan. Hindi agad umiinit siya mga butingting kasi maganda ang magnetic wire. O, tingnan niya mga butingting. Ang ginawa pala niya ay langis. O, dala, papakita natin. Ang ginawa niya, dito siya naglangis. Pinasok niya unti-unti. Kaya tingnan niyo, hindi niyo napansin, no? May mga langis-langis dito sa loob. O kaya ang ginawa niya, pinuno niya ng langis to. Yan, kunyari, lalagyan mo ng langis yan. Tapos paandarin niya. Andar na andar. Hanggang papasok yung langis sa loob, no? Ngayon, ang nangyari, eto. Ayan. Tanggalin muna natin ang kanyang lock. Ayan. Para makita nyo. Ayan, no? Nilangisan lang, oh. Ha? Sira din ang shafting. Pero, ang ginawa niya, nilangisan lang. Ha? Kailangan, pag ganyan, palitan na. Ayan ang bago. Ayan, lagay na natin. Malambot. Kailangan pukpukin to. O, tapos balik na natin. Ayan. Humigpit siya. Isang daliri. Okay na yan. Tapos palit ng bushing.
Okay, lagyan na natin yung stator natin. Ang bagong rewind. Speed 1, white. Speed 2, black. Speed 3, red. Running. Tawag dito, running, line capacitor, common sa mga gumagawa. Iba-ibang tawag nila dyan. Lalagay natin sa line na natin. Kayo, kung anong gusto nyo i-tape, pwede nyo gamitin. Gusto nyo gumamit ng electric tape, okay. Gusto nyo gumamit ng masking tape, okay. Walang kaso yan, ha? Kung anong gusto nyo gamitin, okay lang. Ako, ginagamit ko talaga masking tape. Lalagay na natin ang ating gearbox sa kanyang oscillation guide. Okay. Tanggalin natin ang balot ng wire. Tapos, tignan natin kung ilan ang reading. 1.389, pwede pa. Malakas pa. Lagay natin sa dalawang yellow. Isa dyan, starting. Isa dyan, running. Kahit magkabaliktaran yan dito sa capacitor, walang kaso. Gusto nyo dito, okay. Gusto nyo doon, okay.
Okay. Okay, testingin natin. Plug in muna natin. Tapos, paandarin na natin. Okay na. Okay. Sariwa na ang shafting bushing, sariwa ang stator. Capacitor, okay pa. Okay. Tapos na po ang ating ginawa. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.